Sasali na ako, walang bastusan ah.
Okay, one. Ito lang.
Di ba bastos din yun?
Ikaw ulit.
Gaganin mo mukha mo?
Kuya?
Okay, one. Uy, ready, ano ko lang.
Labo talaga.
Okay. Wala, wala ka. Bilisan mo na. Okay.
Kayo.
Ready? Oh. Parang wala na kayo.
Uy, malaki siya ako.
Maligo.
Uy, pare, malaki siya ako.
Ano? Dito nga. Upo nga kasi kayo maayos dito. Dito nga. Ay, tawagin mo ako.
Oh, ganito tayo lahat, oh.
Okay, one.
Oh, ito space ko, ito space ko.
Ready ko na to, ready ko na to.
Space ko, space ko.
Oh, once na umikot to, game na to, ah.
Wala, malabo talaga.
Binayaran
Sorry, sorry, sorry.
Ah! Kasi na yan, hindi pa ako nagigame. Hindi pa ako nagigame.
Ah!
Hindi pa ako po lahat to. Hindi kita, hindi pa ako po lahat.
Mudmud ng buong giliw.
O, sige, ulit ulit. Next, next. Wait lang, eto, ready na to, ah. One.
Uy, pupuin mo lahat.
Once na umikot to dito, ah.
Huwag kasama sa idol dyan, ha.
Okay, one.
Mudmud ng buong giliw, Philip.
Umayos ka nga.
Madali ako.
Ba't oh?
Okay, one. Basta.
Isang oras.
Basta ano yan, dito yan. Pag tumapat sa akin siya,
Uy, pre, ulo kami na. Sige, saan malaki siya ako.
Uy, pare ko, sakit.
okay.
Nakamukha ka kasi. Ano mo mukha ka dapat ganito?
Oy, sige ka.
Para maliit lang.
Dala niyo na. Okay, okay na to, bahala ka.
Oh.
Para ulitin niyo
Ulitin niyo, ulitin niyo, pare. Ulitin niyo, pare.
Umayos kayo, umayos kayo.
Inulit niyo, madaya siya eh.
Umayos ka, tika ka dito. Ay, pag binigyan ka ng tansan.
Ulitin niyo, pare. Nararamdaman ko parang ako yun ah.
Padre, kasali ka, padre.
Umayos.
<laughs>
Dapat ulit mo mukha mo.
Paano, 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 paano?
Uy, ganun lang, ganun lang, isa lang.
Umayos naman kasi kayo, usapan lalaki ito ah.
Oh, wala na, wala na ulit, ah, wala na ulit.
Ginagawa ko kontra. Basta dito si Philip ah.
Yan ba?
Wala pare. Usapan lalaki pare. O, alis kayo dyan, alis kayo, alis kayo.
Ah, video, video. Video, video.
Ayan na, na video. Dali, ang lalaki. Gali, usapang lalaki. Umayos ka.
Oh, wa- walang, oy, ang, ang hawak sa kanya, ang hawak sa kanya, kuyog ah.
Alis ka dyan. Ang hawak sa kanya.
<laughs>
Walang.
Yan ang sabi mo, ah.
Oo, promise ko yun, promise ko yun.
O, sige, kuyugin natin. Bahala ka.
Kukuyugin.
Buong giliw.
Alis ka kasi dyan.
Galak.
Mm.
Hindi, wala.
Dapat pati ilang ganun, no? Dapat mukha, ganun din.
Hindi kita dyan eh.
Dapat dito din sa kabila.
Dapat dila mo pa.
May dila pa ganun. Uy, walang dila, ah, walang dila.
Eh, o, sige, dali.
Ay, parang mamuti dila.
Lalaki ako, pare.
Kabila, kabila.
Oo, oh, si Philip, hindi niya kaya yan.
Tingin, tingin, tingin.
Hindi niya kaya yan eh.
Pare, lalaki ako pare.
Bakla yun eh. Bakla yun eh.
Oo, wala.
Membro, membro.
Ana!
Ikaw paikot.
Ikaw kaya.
Next. Bote, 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 bote.
Hindi, wag mamaya na kung tipat
Bote, bote naman.
Wala C R.
Pwede lagyan ng pampak.
Walang C R. Walang C R.
Para may para may dream.
Game na ikot.
Parang ako, parang ako.
May, may sakit lahat tayo sa bato dito, walang C R.
Wala nang tatanggi dito ah.
Bato sa bato?
Bot. Oo, oh, bato yun.
Bato sa bato?
Eh.
Tuloy na kayo. Sige.
Tuloy, tuloy.
Nakabolo. May bato.
Basta ba, sabi niya sakit ko sa bato eh.
Ikaw na. Ikaw na, ikaw na.
Ay, lang nga ako.
Oo.
Oh, ulit, ulit,
Oo.
Ulit, ulit.
ulit, ulit. Hindi ako lalaki, ulit. Bakit sila ulit?
Ulit. Ay, ganun, wala, ulit.
Kasi ka na lang. Wala na, wala. Pag ganyan.
Wala na. Oh, try mo, try mo.
Ganun na naman ako.
<laughs>
Pila yan!
Oy, kuyugin
Tingin, tingin,
Pila yan!
daw, kuyugin.
tingin, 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 tingin naman.
Pare, kuyugin.
Lapit na, lapit na.
Lapit na.
Lapit na.
Lapit na.
Ah! Hilahin nyo na, hilahin nyo na.
Kapag lalaki diyan.
Ay, hilahin nyo doon. Oh, ayusin natin. Ayusin.
Ayusin natin kasi si Ulit na magpapahid ng mukha niya.
Dalhin, oh, dalhin na.
Ano?
Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw kuyog eh.
Binayo.
Binayolate mo yung rules natin.
Hindi naman siya.
Kahit na.
Judge!
Hawak eh.
Judge, binayolet yung rules, Judge.
Binayolate niya yung rules.
Paano ba? Hindi, ano siya muna kasi kanina eh.
Labag sa constitution yun.
Mag-usapan pala tayo.
Pag-uusapan mata.
Ay, yung trial pala natin, trial.
Oo. May trial.